Good afternoon po sa inyong lahat. Kakauwi ko lang po galing sa work. Kaya ngayon po ay kakain na. Wala pa yung asawa ko. Siguro nag-ano siya, bumiyahe ng Lalamove siya. Yung asawa ko is nagla-Lalamove minsan naman ay hinahire siya as driver. Kaya, ayan, hayaan ko lang siya. Kasi naisipan niyang bumiyahe, kaya malaking ano na rin yun, tulong sa kanya. Hindi ko na siya nahintay kasi gutom na ako. So, ang ulam ko po ngayon ay, yun po, pritong talong, as, ano to, dilis. Maalat yan, pero binanlawan ko muna bago ko prinito para hindi maalat. Tapos meron ako noodles. Minsan lang naman ako mag-noodles pag maulan. Lakas kasi ng ulan ngayon eh. Tirahan ko na lang si Aaron ngayon. Tapos mamaya, kain na lang siya. Kain po tayo. Grabe. Sarap talaga kumain pag gutom. Hindi masarap. Actually, itong ano, talong na to. Pinadala ng tatay ko galing probinsya pa to. Ginagawa ko, sobrang dami. Kaya ginagawa ko, inuunti-unti ko siyang prituhin. Yun. 3 days ko na inuulam to eh. Hindi ako bumibili ng ulam masyado. Kasi marami pa tong talong ni tatay na pinadala sa amin. Nagtatanim kasi siya sa probinsya. So bukod sa talong, ito pinadala rin niya itong ano, dilis. Nagpadala rin siya ng papaya tsaka ano eh. Ano pa ba yun? Yung papaya tsaka yung <clears throat> yun. Yung ano, yung buto ng sitaw na dried. Sarap yun ilaga.
So today is August 28 po mga ka-listeners. Nakapag-duty ako as clinic nurse kanina. So far, konti lang din ang naging patient namin dahil siguro sa maulan. Ang mga naging patient namin, may mga nagpakonsulta. Meron din namang nagpa-inject ng anti-rabies vaccine. Nagpa-follow up day nila. So yun, marunong na rin ako mag-inject ng anti-rabies sa mga nakalmot, nakagat ng aso o pusa. Yun. Pupunta sa amin para magpa-check up. Kaya kung taga ano po kayo, Bulacan or North Caloocan po, baka gusto niyo magpa-check up, pumunta lang po kayo dito sa mga clinic or branches po nung pinapasukan ko. Sarap talaga nito. Hindi ko lang po alam kung binili yan ni tatay bago niya padala or siya mismo nagbilad niyan. Ang daming gutom. Sarap kumain pag umuulan, no? Nakakagutom. Grabe. Shoutout po kay Ma'am Jo. Kain tayo, Ma'am. Siya po yung kasama ko kanina sa ano, sa Bulacan, sa Muzon.
Hindi na ako kakain mamayang gabi. Ah, tsaka tong bigas pala. Napakasarap. Padala rin to yata ng tatay. Kalahating sako. Pananim niya ata to. Sarap ng noodles. Ramen to eh. Inuman ko na lang ng maraming tubig mamaya. Ah. Tusok ako. Grabe. Sarap. Ayoko. Dahil pa natira oh. Para mamaya kay Ate. Ilan po ah.
So, yun na nga, nakakain na ako. Busog na busog ako. Naibsan yung gutom. Inom tayong tubig. Buksan natin ilaw doon. Ay, grabe. Sarap. Sarap ng pakiramdam kapag ka nakakakain. Pag naibsan yung gutom, grabe. Mga kaliz, di ba? Kayo ba, kapag nakakakain kayo, tas gutom na gutom, anong pakiramdam niyo pagka nakakain kayo? Siyempre, di masarap. Ay, grabe. Pahinga muna. Yung kapatid ko, hindi niya man lang, ano, pasaway yan ah. Iniwan yung mga damit niya dito. So, ayun na nga, mga kalis, pahinga muna ako. And then, mamaya, after 30 minutes, papababain ko lang yung kinain ko. Mamaya ulit, mag-aayos ako dito sa bahay para hindi magulo. Ay. Sige po. Bye-bye.